Sinampahan ng kaso ng Bureau of Customs ang isang kumpanya nagpapasok ng mga pekeng produkto sa bansa. May ulat on the spot si Sandra Aguinaldo. Sandra?
Yes, Rafi, kinilala nga nitong uh, Bureau of Customs ang kanilang uh, mga kinasuhan na sina Rizaldi Valencia at uh, Elizar Lopez. Ito raw ang mga tao na ito ang uh, naharap ngayon sa kasong smuggling dahil sa pagpapasok umano ng mga pekeng produkto sa ating uh, bansa. Itong uh, si Rizaldi, ang uh, uh, si Valencia, ang may-ari ng Clerky Trading, at ang broker nila na si Lopez ay sangkot umano sa pagpasok ng pekeng produkto sa loob ng uh, tatlong container vans mula sa ibang bansa papunta sa Pilipinas. Ang laman ng vans ay uh, mga pekeng American brands ng damit at electronic items na nagkakahalaga ng fifty-five million pesos. Bukod daw sa labag sa batas ay nakakasama pa sa garments industry ang pagpasok ng mga pekeng brand ng damit na tinatangkilik ng mga Pilipino, pero ito naman ay uh, pumapatay sa garments industry.
Ang kasong fina-file namin ngayon uh, uh, against an importer named uh, Clerky Trading, okay? Ang uh, atraso niya, eh, nagpasok siya ng uh, uh, tatlong uh, container na malalaki na punong-puno ng mga fake na damit, no? Uh, yun yung main violation niya. Maliban doon, meron pang mga ibang violation, no? Marami din siyang minisdeclare na goods, no? Uh, uh, sabi niya, puro damit yung pinapasok niya, merong mga uh, uh, kasangkapan pambahay, mga plato, mga ganon, no?
Rafi, nangako nga itong uh, si Customs Chief uh, John Sevilla na pahigpitin pa nila yung pagbabantay hindi lamang dito sa port dito sa Maynila, kundi pati na rin sa iba pang uh, port sa ibang bansa, ay sa ating uh, bansa, para naman mapigilan na yung pagpasok ng mga smuggled goods mula sa ibang bansa. Rafi?
Maraming salamat, Sandra Aguinaldo.